Hindi lang sa inirereklamo ko itong lintik na batas na ito. Pero ang nirereklamo ko dito, dahil sa katarantaduhan at sa mga putang inang mga congressman natin, kaya nagkakaroon ng mga ganire. Eto, Philippine stock market. Naku, lost 1.7 trillion. Ladies and gentlemen, mga banatero, trillion no pinag-uusapan dito ha. In just 3 weeks because of corruption behind anomalous flood control project. Naku po, according to SEC, SEC po nagsabi ha, hindi po Dilawan, hindi Pinklawan, hindi Loyalista, hindi DDS, hindi kung sino-sino. Nasa gobyerno mismo nagsabi. Dahil sa korupsyon, eh nako, baka mamaya dahil sa sinabi mong niya, masiba ka. Eh alam mo naman, paano kaya i-deny ito nung palengkera dyan sa Malacanang? Alam mo ibig sabihin ito? Yung mga sa stocks, yung sa stock market ha, eh, yung kanilang investment, ayaw na nila, ibinebenta na nila ng mababa. Nagkakalugihan na, ika nga. Hindi kasi alam mo, medyo pinag-aaral-aralan natin tong stock eh, di ba? Yung pwede mo na kasing gawin ngayon yan through the bank, online, ganyan. Pwede ka nang gumawa ng mga stock, stock market na yan eh. Di ba? Yung investment. Ngayon, nagpo-pull out, nagbebenta yung mga tao. Ayaw na, parang wala na kaming tiwala. Alam mo, pagka ganito mangyayari, yung mga kumpanya babagsak. At pag bumagsak ang kumpanya, maraming mga magsasarang mga malalaking kumpanya na maraming mga empleyado. At pag itong mga ito bumagsak, syempre wala nang nag-i-invest sa amin. Wala na, hindi na makakapagpatuloy yung aming kumpanya. Magsasara yan. Maraming mawawala ng trabaho. Marami na namang magiging mamamakla dyan. Dadami na namang mga walker dyan. Ako po. Dahil dyan, dadami na naman ng krimen. Ano yan eh? Tandaan ninyo, konektado yan. Pagka nawala ng trabaho mga tao, nawala ng pagkakakitaan, gagawa ng pagkakitaan niya. Marami dyan, kakapit sa patalim. At alam mo, hindi tama, hindi to maganda. Di ba? Bakit to? Dahil sa korupsyon. Eto pa, may papakita pa ako sa inyo ha. Meron ako nakita at tinanong ko na rin ito. Ito, ayan, sa BPI. Oh. Sabi, Advisory on Large Value Cash Transaction. Sabi, effective October 4, meron daw nilabas ang BSP, Circular Number 1218, Series of 2025. Customer with large cash out transaction exceeding 500,000 will be required to present additional document.
Or proof of legitimate business purpose. Dati kasi, pag magdi-deposit ka ng 500,000, tatanungin lang, oh, saan galing itong pera mo? Oh, wala lang, napulot ko lang, ganun. O kaya, tatanong sa'yo kasi pwedeng money laundering yon. Well, ako yun ay acceptable. Kasi tama nga naman, paano ko sa pagpapasok ka sa bangko tapos i-withdraw mo, di ba? Eh, pwedeng galing yung pera na yon sa masama. Okay yon, understandable. But this time, hindi to understandable. Bakit kanyo? Kasi pera mo to. Anong pakialam nyo kung saan ko dalhin yung pera ko? Gusto ko mamigay. Halimbawa lang, ha? Halimbawa, you need a document for that? How stupid is that kind of law? Di ba? Eh, pera ko yan eh. Bakit ba? Anong pakialam mo sa pera ko? Anong pakialam mo kung kunin ko yung pera ko? Wala lang. Ayoko na sa bangko. Halimbawa lang. Eh buti na lang wala akong ganyan. Hindi totoo ha. Anong klaseng batas ito? Bakit? Kasi natatakot kayo i-pull out ang pera ng mga congressman. Ba't nyo kami dinamay? Mga animal kayo. Bakit hindi nyo i-define yung mga congressman? O ito mga congressman, o ito. May listahan naman kayo. Bakit pati kaming mga regular na mga Pilipino damay sa ganire? Di ba? Think of it ha, pera nyo yan. Walang karapatan ng sino man kung gusto nyo kunin yung lintik na pera na yan. Ang pwede lang nilang sabihin, sir, advice nyo kami kung kukuha kayo ng ganito kalaking pera kasi baka wala kaming pera dito sa vault. Yon, okay yon, understandable yon, di ba? Kunwari, mag-withdraw ka ng 5 billion. Advice mo kami, sir. Kasi paano, saan namin na ano, hindi naman kasi hindi sila nag-i-stock dyan eh, para for safety reason eh, di ba? Yun, okay yun. Walang problema yun. Kasi ginagawa na nila yun dati. Pag mag-withdraw ka ng more than million, eh kailangan mo i-advise para makapag-prepare sila. But this time, kailangan may proof ka. Ay no, kailangan may additional document ka. Ganito na, hindi ko, eto ah, dahil sa mga tarantadong corrupt na opisyal natin, dahil sa ganito. Hindi naman po dahil sa atin to eh. Eh, di ba? Ako, sa totoo lang, hindi mo nakapektado dyan eh. Matagal na akong hindi nag ano ng pera sa bangko kasi basta may iba akong prinsipyo pagdating sa pera. Ayoko nag-ano sa bangko, mas maganda pang ano man tawag nila doon, nakalimutan ko na yung term eh. Ilagay mo sa investment, wag mo ilagay sa bangko kasi matutulog lang yan. Ilagay mo sa investment or gamitin mo, ganun, di ba? Alam mo, kahit hindi ako apektado, nakakainit lang ng ulo na parang sandali, ang labo nito ah. Pera namin ito. Kailangan namin patunayan kung saan namin gagamitin. Eh wala lang. Gusto ko lang bumili ng 10 iPhone 17 Pro Max ipamigay sa mga naghihirap kong kababayan. Anong pakialam niyo?
Di ba? Kailangan ko ng dokumento? Eh wala eh. Kunwari, gusto ko lang kumuha ng pera. Alam niyo, dahil dito, ito yung parang, ang ina, nakakaliit na ito. Nakakapanliit na bilang isang Pilipino na ganito ka kami ang sitwasyon ng korupsyon. Ganito ang sitwasyon naming mga Pilipino. Hayop talaga. Buwisit. Alam mo yun? Nakakabuwisit. O mga OFW nga natin eh. Ang daling mangutang, ang daling makakuha, basta pera mo ha. O pag pera na iba, mahirap siya. Pero kung pera mo, hindi ka naman pahihirapan. Hindi yung sa atin, kailangan dalawang ID. Ang ina, bakit magkaiba ba identity ko? Iba do sa lisensya, iba do sa national ID. Kailangan ganun. Alam mo yung parang ganun, ganito na tayo ka, sorry sa term, pero totoo, jologs. Ang Pilipinas, ganun na talaga ka jologs, geng-geng na tayo talaga. Squawking na tayo. Ganun na ba tayo? Ano ba? Ganun na ba tayo ka-low? Kababa? Diba? Ano ba? Huwag naman ganyan. Parang pagmamata na ho sa ating mga Pilipino ito. Eh kasi nga ho, hanggang yung gobyerno natin ay nakaupo, itong mga korap. Kasi alam mo, ang ganda nga ng ano eh, may papakita lang ako sa inyong ang ganda ng sinabi ni Marcoleta tungkol dito. Ito, press na preso ito ah. Tungkol sa mga pangyayari. Bakit pinakakawalan? Bakit hinahayaan? Bakit hinahayaan natin? Ang daming pwedeng gawin eh. 'Di ba? Huwag tayong umasa sa lintik na secretive ICI. Putang ina, sorry ha. Sino gumawa niyang ICI? Yung executive branch. Sino nagpalagpas ng corrupt na pinaka-corrupt na budget? Executive branch. Tapos ang mag-iimbestiga, ICI, galing sa executive. Gago na lang ang maniniwala dyan. Yan ang katotohanan. Gago na lang ang maniniwala. Di ba? Ulitin ko, saan nagsisimula ang budget? Sa executive, DBM. Sinong huli sa budget? Presidente, siya yung pipirma. Siya ang nakakita ng lahat ng proseso. Siya yung magbabasa. Gagawin ko na bang batas to? Nakita mo na. Sabi nga niya, scrutinize na daw niya yung budget. And yet, that is the most fucking corrupt budget in the entire history of the Philippines. Pinirmahan mo. Tapos ngayon sasabihin mo, gagawa ako ng isang ICI, gagawa ako ng isang organisasyon na mag-iimbestiga.
Ng korupsyon. Eh taran, in the first place, if there is a corruption, which is now you're saying, ikaw ang may sala nun, ikaw ang pumirma eh. All the insertion, all the fucking amendments, ikaw ang pumirma niyan. Tapos sasabihin mo, gagawa ko ng isang investigative body na mag-iimbestiga nito. Independent. Paano naging independent? Ikaw namili ng mga membro. Nung may nadidiscover na yung isa, ginawa ninyo ng istorya, niyang lintik mong tagapag-sinungaling. Gagawan mo ng istorya. Di ba? Tapos sasabihin nyo, independent. Sa bagay, tanga yung mga bumoto sa'yo, kaya walang problema kahit puro katangahan ng ginagawa ninyo. Nakakainit kayo ng ulo. Pasok natin nga si Marcoleta nang lumamig ang ulo. Ay, naku, mas lalong uminit ulo ko. <laughs> Yan yan eh. Ah, talay.
Ito yung tinatanong mo kanina. Kaya, ang tanong mo kanina, tutuloy pa ba?
Oo, yun nga po.
Yun ang inaabangan ng marami, Sen.
Ay, napakarami kasing aligasyon dyan eh.
Ano?
Ah.
Baka pag tinuloy, baka may lalabas na naman, baka Philippine Air Force naman ang...
Ganun ba?
O kaya SAP.
Mhm.
Eh, sila nagsasabi nun, ha? Ako hindi. Wala akong sinasabing ganyan.
Ah, ganon. Baka mayroon pang maglabasan.
O eh bakit ang dami pang dapat na tawagin, bakit hindi yun ang unahin? Unang-una, 17 ang binanggit ni Discaya, ng mga Discaya. Bakit hindi ilabas para pagtatanungin yung 17 congressmen?
Oho.
Di ba?
Oho.
Si Chavit Singson nag-disclose sa Club Filipino.
Ngayon po, oh. Parang nag-motion kayo na ipatawag din siya, di ba? Oh.
Oh, ba't di patawag yun?
Mhm.
Si Martin Romualdez, ilang beses nabanggit na, kinonekta na.
Oho.
Kailangan, yan ang kauna-unang ipatawag.
Bay, oh. Nagpahayag siya na willing daw siya, di ba? Kung talaga ipatatawag, oh.
Oh.
Naglabas ng statement nung nakaraan eh.
Oh, iba yung willing na willing, iba yung umarap ka doon para makita natin kung gaano ka kung sasagot sa mga tanong.
Ah, bagay. Ang problema, willing siya kaso hindi, oh.
Oh, sinabi nung aking predecessor na hindi ko na binabanggit ang pangalan dahil ayaw niyong banggitin ang pangalan ko.
Oho.
67 daw ang congressman na contractor.
Ah, yung contractors.
Bakit hindi patawag yun? Ang daming dahilan na dapat ituloy yan at marami kayong dapat na ilabas.
Oho.
Eh, yun na nga eh. Yan ang problema kay Lacson nun eh. Di ba? Alam, eto ah, public knowledge na yung mga contractor, mga congressman na may sariling firm na construction na nakikipag-project sa gobyerno. Nakalista naman yan, eh, nasa SEC naman niya kung sino owner eh. Bakit hindi nyo ipatawag ng Blue Ribbon ni Lacson? Bakit, Pinky? Bakit tayo mo ipatawag? Sasabihin mo na naman, eto na naman tayo dun sa parliamentary courtesy. Ano? Baon na baon na tayo. Ang tindi ng ang nakakahiya na tayo sa buong mundo. Ang iisipin nyo pa rin yung kailangan kasi meron tayong courtesy parliamentary care. This is a extreme problem already.
Extreme na ang corruption sa Pilipinas. Sagad sa buto na. Hindi na milyon, trillion na ang kinukurap. Tapos imaginein mo ha, ang iniisip mo pa rin ay yung courtesy-courtesy na yung parliamentary courtesy. Asaan yung putang inang courtesy honor ng mga congressman na meron silang sariling construction? Bawal nga yun eh. Makikipagproyekto ka sa gobyerno. Yung ginagawa nila illegal. Ang iniisip mo pa rin, parliamentary courtesy? Lacson, ano ka ba? Yung mga ulul, gumagawa na ng illegal, ikaw, ang iisipin mo pa rin ayaw mo ipatawag kasi parliamentary courtesy. Tama talaga na nag-resign ka. Tama talaga na nag-resign ka. Hindi ka karapat-dapat dyan. Ang karapat-dapat sa isang Blue Ribbon Committee Chair ay yung may bayag. Ikaw, si Discaya lang ang gusto namin. Siya ang gusto namin i-diin. Siya yung nagbanggit kay Romualdez. Kaya kailangan namin siyang idiin. Galing mo talaga, Chong.
15 yung sinabi ng presidente, hindi mo lahat tatawagin.
Eh baka ipaubaya na po sa ICI, Sen. Kasi mukhang ICI na po ang tumutuntun sa lahat ng ito eh. Di ba? Hindi ko kaya ganun ang direksyon kasi ang Kamara ipinaubaya na sa ICI. Baka naman ganun po ang direksyon ng Senado.
Bakit? Bakit? Ang legislative department sunod-sunuran sa executive department?
Ah. Aha.
Akala ko ba eh, ang ating gobyerno ay binubuo ng tatlong dakilang sangay?
Aha.
Ha?
Tatlong dakilang haligi.
Judiciary,
<laughs> Aha.
legislative, executive.
Yan. Oo.
Ang ICI is a creation of the executive.
Tama po. Oo.
Oh, ang legislature, dalawang chambers, Kamara at saka Senado. Ang Senado, meron siyang blue ribbon.
Opo.
Kung mo ba nagtatag na ng ICI, Executive Department, hihinto ka na?
Eh, well, parang ganun.
Bakit?
Oo.
Nakasalig ba ang mandato ng Blue Ribbon Committee sa gagawin ng ICI?
Oho.
Kasi nga, ganito yan. Paliwanag ko lang sa'yo, Senator Marcoleta. Sabi nga ni France Castro, ha? Ha? Ay, di pala si Franz. Claire Castro pala. Pareho kasi sila na ugali. Sabi ni Claire Castro, ang pagpili ng speaker ay independent. Okay? Independent ang pagpili ng speaker. Hindi nakikialam ang Pangulo sa pagpili ng speaker. Independent. Pero pagdating sa investigasyon, pwede kayong mag-depend na lang sa ICI. Sa Marcos administration, there will always be a double standard. Pag gusto namin independent, independent. Pag gusto namin dumepende kay sa amin, sa amin kayo dumepende. You know why?
Alam mo kung bakit? Parang ruler yan. You can bend the law. <laughs> But you will not break it. <laughs> Take note, only bending it. A little, alam mo yun. O, di ba? Ganun ang gobyerno ni Marcos, bending the law.